Happy birthday, ganda, ang ganda-ganda ng prinsesa. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Bea. Ang ganda naman ng prinsesa ng Violenta, oh. Ang ganda-ganda naman. Kumusta? Kumusta yung ah, gawad ano, huwarang mag-aaral?
Okay lang po.
Diba? Hmm, oo, ilang taon na ikaw?
Opo. eleven po.
eleven. O, seven years na lang ha. Diba? Ano nga uling wish mo?
Po?
Ano uling wish mo? Maging
Sana po magtuloy-tuloy yung ano ko po, with honor.
with honor. Kayang-kaya. Ikaw pa. O, diba? O, ah, tawag nito, tulog ka na ng maaga para bukas mas maganda ka pagpasok, ha? Love you, anak. Happy birthday to you.